Isang gabi ng twenty twenty-three ay may isang dalaga na nagpaalam sa kanyang ina na lalabas lamang at mamamasyal kasama daw nito ang kanyang mga kaibigan. Ngunit ang dalagang ito ay hindi na muli pang makakauwi pang buhay sa kanyang ina at pamilya dahil nang sumunod na umagang iyon ay matatagpuan ang kanyang walang buhay na katawan na nahulog mula sa isang kondominium. Sa unang report ng gwardiya na nakakita sa katawan ng dalagang ito, ay inakala niya ang pagpapatiwakal ang sanhi ng kanyang pagkakahulog mula sa building. Ngunit lalabas din ang katotohanan na ang dalagang ito ay biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Welcome sa Untold Files, kung saan kukwentuhan ko kayo ng mga storya ng totoong buhay. At kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng topic, ay nasa tamang channel ka. Hit like and subscribe dahil malaking tulong po para lumago ang channel na ito. Ang paksa po natin ngayon ay kasalukuyan pa ding nasa pagpoproseso ng kaso, kaya kung meron kayong karagdagan na impormasyon na hindi po namin naisama sa video na ito, ay maaari nyo i-comment at sisikapin po namin i-research para magkaroon po tayo ng update sa kwentong ito. Dahil sa usapin pang seguridad ay minabuti namin na hindi ilabas ang totoong pangalan ng biktima at ang pagkakakilanlan ng kanyang pamilya, kaya atin na lamang papangalanan ang dalagang tampok sa ating kwento na Miss M. Bago tayo magsimula ay aming pinababatid ang lubos na pakikidalamhati at pakikiramay sa mga naulila ni Miss M na naging biktima ng karumal-dumal na krimen. Si Miss M ay lumaki sa isang tipikal na pamilyang Pilipino. Malapit siya sa kanyang ina at ganoon din sa kanyang mga kapatid at naninirahan silang sama-sama sa isang bahay. Nung nasa hustong gulang na si Miss M at nagkaroon ng kanyang sariling trabaho, ay hindi daw ito nakalimot tumulong sa kanyang pamilya at ayon sa kanyang mama, ay napaka mapagbigay daw nitong anak at hindi daw ito madamot. Sa murang edad ni Miss M na twenty years old lamang ay laging pamilya ang kanyang unang prioridad, kaya lagi niyang pinagbubuti ang kanyang trabaho bilang online dealer sa isang kasino. At sa katunayan nga daw, sabi pa ng kanyang mama, ay meron silang plano na mag-ina na mag-apply at mag-asikaso ng papeles upang subukan ang kanilang buhay na mag-abroad at sa ibang bansa magtrabaho. Napag-usapan nilang mag-ina na subukan ang kanilang swerte sa ibang bansa pagtapos ng Pasko at Bagong Taon, kaya plano nilang dalawa na sa January twenty twenty-four ay magsisimula na silang magtingin-tingin ng kanilang pwedeng mapapasukan.
Dahil may nakababatang kapatid na babae si Miss M kaya laging bilin ng kanyang ina na maging mabuting example para sa kanyang mga kapatid. Kaya naging mahigpit din daw ang kanyang ina pagdating sa pakikipagrelasyon ng kanyang mga anak. Dahil nasa hustong gulang naman na si Miss M kaya puro paalala at payo mula sa kanyang magulang ang tanging paulit-ulit na bilin ng kanyang mama para sa ikabubuti nito. Si Miss M ay walang bisyo at ang kanyang routine ay bahay at trabaho lamang. Paminsan-minsan din naman daw ay lumalabas ito kasama ng kanyang mga katrabaho at iba pang mga kaibigan. Kaya sanay na ang kanyang mama kung sakaling lalabas ito at magpapaalam na mamamasyal. October eighteen, twenty twenty-three nang umalis ng bahay si Miss M at bago ito umalis, ay nagpaalam daw ito sa kanyang mama at sinabing lalabas lamang kasama ang kanyang mga kaibigan. Hindi nagdalawang isip na pinayagan naman ng mama niya na umalis ito. Walang kamalay-malay na yun na pala ang huling beses na makikita at makakausap niyang buhay ang kanyang dalagang anak. Umaga noong October nineteen, twenty twenty-three, nakatanggap ng report ang Muntinlupa Police na may isang babae na nahulog mula sa isang condominium at agad nila itong pinuntahan. Ayon sa unang report, nagbabantay ang on-duty na security guard ng condominium at nakita niyang nakadapa sa concrete ang isang babae. Kaya nilapitan daw niya ito upang tignan ang kondisyon. Sinubukan pa daw niya itong gisingin, ngunit kitang-kita na din ng gwardiya ang dugo sa paligid ng katawan nito, kaya agad nang tumawag ng pulis ang gwardiya para sa crime scene. Ayon sa I O C or Investigator on Case na si Police Officer Chris Diokno, pagdating nila sa crime scene, ay agad nilang tinignan ang katawan ng babae upang masiyasat ang totoong kalagayan nito. Sa inisyal na report, lumalabas na hindi taga roon ang biktima at sinabi ng guard na hindi ito tenant ng kanilang condo building. May mga pagkakataon lamang na nakikita niya si Miss M na dumadalaw sa lugar na iyon. Mabilis na nagtungo ang mga pulis sa condo unit na pinagmulan ng biktima at natukoy naman kagad kung sino ang may-ari ng kwarto na ito, at siya si Uchenna Christian Ezeh, isang Nigerian national. Kinilala ang nasawi na si Miss M at sila daw ay magkasintahan. Ayon sa kwento ni Uchenna, siya ay biglang nagising mula sa kanyang pagkakatulog at narinig niya ang sigaw ni Miss M na mistulang nahuhulog kaya siya ay napabangon ng mabilis mula sa kanyang kama. At nakita niyang sira-sira ang kurtina ng kanyang bintana kaya dumungaw si Uchenna mula sa bintana ng kanyang kwarto at doon nakita daw niya si Miss M na nahulog mula sa kanyang unit. Agad niyang kinatok ang kanyang roommate upang sabihin sa mga ito ang nangyari at para ipakita ang insidente, habang ang kanyang katawan daw ay nanginginig dahil sa kaganapan. Wala daw siyang kaalam-alam bakit tatalon si Miss M, ngunit wala din daw siyang kasalanan sa pangyayari.
Nakarating na sa mama ni Miss M ang malungkot na balita at punong-puno ito ng paghihinagpis sa sinapit ng kanyang anak, lalo na nang makita daw niya ito sa morgue. Ibang-iba daw ang itsura ng kanyang anak kumpara noong ito ay nabubuhay pa. Labis-labis ang sakit na nararamdaman ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ina sa biglaang balita na ito. Sa initial na report, matatandaan na inakala ng guard na si Miss M ay posibleng nagpatiwakal at kusang tumalon sa building, kaya nang interviewin ang mama ni Miss M ng mga pulis, ay tumanggi ito sa idea na ang kanyang anak ay tatalon sa fifteen-story building upang wakasan ang kanyang sariling buhay, dahil napakadami pa daw plano ng kanyang anak para sa kanyang sarili at sa kanyang mga minamahal na kapatid, kaya imposible na magagawa daw iyon ng kanyang anak. Kumbinsido at sigurado ang mama ni Miss M na may foul play sa nangyari sa kanyang dalaga dahil hindi daw ito magpapatiwakal. Ano ang totoong nangyari kay Miss M? At bakit siya nandun sa condominium na iyon? Ang Muntinlupa Police ang humawak sa investigasyon at wala silang inaksayang oras at binalikan ang mga huling sandali ng buhay ni Miss M. Bakit siya nandun sa kondo na iyon at ano ang totoong ugnayan nilang dalawa ni Uchenna? Napag-alaman na si Uchenna ay hindi pa pala lubos na kilala ng magulang ni Miss M, ni hindi pa nga daw ito nakikita ng kanyang mama. Kaya ang suspetsa ng kanyang ina na dahil sa online casino nagwo-work ang kanyang anak, kaya ito marahil ang naging dahilan o daan kung paano sila nagkakilala ng nasabing lalaki. Minsan na daw nagkwento si Miss M sa kanyang ina na may nakilala daw siyang foreigner sa isang social media app. Minessage daw si Miss M ng Nigerian na si Uchenna dahil nakita daw niya ang pangalan ni Miss M sa isang online casino bilang representative. At doon nagsimulang ipahayag ni Uchenna ang kanyang pagkagusto sa dalaga. Kwento ng mama ni Miss M na walang humpay na sinuyon di umano ni Uchenna ang kanyang anak upang bigyan siya ng pansin ni Miss M. At nang malaman ito ng kanyang ina, ay agad itong nagbigay babala na baka may kaso ang foreigner na ito at dapat mag-ingat si Miss M dahil hindi niya ito kilala pa ng lubusan. Ang payo na iyon ay pinagwalang bahala lamang ni Miss M dahil matapos ang pag-uusap nilang mag-ina, ay nagpatuloy pa din si Miss M sa pakikipag-usap sa bagong kakilala na si Uchenna. May kasabihan po talaga na huwag babaliwalain ang mga payo ng mga magulang dahil sa sitwasyon na ito, tama ang mama ni Miss M sa kanyang pakiramdam sa lalaki na gustong mapalapit sa kanyang anak.
Ayon din sa panganay na kapatid na lalaki ni Miss M, sinabihan daw niya ang kanyang kapatid na mag-ingat at huwag basta-basta sumama sa mga taong hindi naman niya lubos na kilala. Nasabi daw niya ito sa kanyang kapatid nang malaman niya na may nanliligaw sa kanyang foreigner. Sa inusad ng investigasyon, walang masyadong nalalaman ang pamilya ni Miss M tungkol sa pagkatao ni Uchenna Christian Ezeh. At sa pagkalap pa ng mga pulis ng impormasyon ay napag-alaman na halos magdadalawang buwan pa lang magkakilala si Miss M at si Uchenna bago nangyari ang insidente. Kaya hindi matanggap talaga ng pamilya ni Miss M na sa edad niya na twenty years old na madami pang pangarap sa buhay ay basta-basta na lamang masasawi na walang kalaban-laban. Sa lugar ng pangyayari, nag-focus naman ang mga pulis at mabuti na lamang na gumagana ang C C T V ng building ng condominium dahil maraming mahalagang detalye ang nakuha ng mga pulis dahil dito. Matatandaan na nagpaalam umalis si Miss M sa kanyang ina noong October eighteen, twenty twenty-three at hindi pala kaibigan ang kasama ni Miss M noon tulad ng kanyang pinaalam sa kanyang mama, kundi ang lalaking foreigner na si Uchenna. Matapos umalis ng bahay nila si Miss M ay makikita sa C C T V footage ng condo na noong October eighteen, twenty twenty-three, bandang nine fifty-seven ng gabi, ay kusang loob na sumama si Miss M kay Uchenna papalakad sa pathwalk ng condominium at papunta sa condo unit nito. At ito na ang huling video na makikita pang buhay si Miss M. Kinabukasan naman, October nineteen, twenty twenty-three, ten twenty ng umaga, ay mahahagip ng C C T V si Uchenna, ngunit hindi na nito kasama ang sinasabing girlfriend. Ito na marahil ang oras na hinihinala ng mga pulis na nahulog na sa building si Miss M at nasawi. Ayon sa medico legal, ang conclusion ng kanyang cause of death ay blunt force trauma of the head and trunk. Ibig sabihin, posible ay buhay pa ang biktima nang mahulog sa bintana at ang direkta niyang kinasawi ay ang pagkabagok ng kanyang ulo at pagtama ng kanyang katawan sa semento. Mayroon din siyang mabigat na sugat sa bahagi ng kanyang ulo, mga pasa sa katawan, sa braso at sa binti, mga pasa na maaari lamang makuha ng biktima bago ito mahulog, senyales na posibleng may nanakit bago ito mawalan ng buhay. Pinaliwanag ni Police Colonel Angel Garcillano mula sa Muntinlupa City Police Station na ang mga pasa at sugat ni Miss M ay nangyari bago pa ito mahulog. Nagbibigay linaw sa mga kaganapan ni Miss M na dumanas muna ng pananakit bago ang malagim na insidente.
Sa follow-up investigation na ginawa ng mga pulis ng Muntinlupa ay bumagsak ang katawan ni Miss M mula sa fifteen story ng condominium na halos may sukat na one hundred eighty meters ang taas. Ang condo unit na kwarto kung saan nanggaling si Miss M ay dinatnan ng mga pulis na magulo ang kama, sira-sira ang sabitan ng kurtina, magulo din ang iba pang mga kagamitan sa paligid ng kwarto. Ngunit ang pinakakapansin-pansin sa mga investigador ay ang bintana na kung saan sinasabing doon nahulog ang biktima. Ang bintana ng kondo ay maliit lamang. Kung ang isang tao ay lulusot mula sa maliit na bintanang ito, ay kakailanganin na puwersahin na ibuka ang bintana upang lumaki ang space nito at mapagkasya ang isang regular na adult na tao, at dahil dito, magiging sanhi ito ng pagkasira ng bintana. Sinabi ng mga pulis dahil ang bintana sa kwarto na ito ay may mga palatandaan ng pagkasira dahil sa force o puwersang pagbukas ay indikasyon na pinilit paluwagin ito para magkasya ang katawan ni Miss M. Isang rason kung bakit ayon sa mga pulis, ang mga ebidensya na kanilang nakuha sa crime scene at medico-legal na mga sugat sa katawan ni Miss M ay hindi tumutugma na ang biktima ay nagpatiwakal, bagkus ang ebidensya ay nagtuturo sa isang pangyayari na brutal at kriminal. Isa pang pinagdududahan ng mga pulis ay ang hindi pag-report ni Uchenna sa insidente. Kung totoong aksidente ito at wala siyang kasalanan, dapat sana ay siya ang unang nag-report nito at humingi ng tulong. Ngunit kitang-kita sa C C T V na si Uchenna kasama ng kanyang ka-roommate ay nagmamadaling kumuha sila ng kanilang mga personal na gamit at mabilis na papalis ng condominium. Mabuti na lamang ay maagap ang mga gwardiya sa kondo at sa kabutihang palad ay dito na sila inawat ng mga guard at dinala sa presinto upang hingan ng paliwanag. Ayon sa huling report ng mga pulis, posibleng nag-away ang dalawa, si Miss M at si Uchenna, na nauwi sa matinding pagtatalo na naging pisikal, kaya nangyari ang krimen. Ang anggulo na nagselos di umano si Uchenna sa ibang mga kumakausap kay Miss M ay isang pangyayari na teorya ng mga pulis. Isa pang teorya ng mga pulis dahil ang biktima ay nasawi na may sexy na suot na pang-ibaba at pinaniniwalaan na sila ay magkasintahan, kaya ang anggulo ng problema sa pagtatalik ay kasama din sa mga tinitignan ng mga pulis na motibo sa krimen. Maaari daw na may gustong ipagawa si Uchenna kay Miss M, ngunit tumanggi ito at nag-away sila ng matindi. Binanggit ng mga pulis na sa puntong ito, dito na marahil sinaktan ni Uchenna si Miss M at posibleng inuntog ang kanyang ulo sa isang matigas na bagay na kanilang binase lamang sa mga sugat at pasa na nakita ng mga doktor sa mediko-legal.
At nang mawalan na ng malay si Miss M at lakas ng katawan ay dito na di umano pinilit sirain ni Uchenna ang kanyang bintana upang mapagkasya niya ang katawan ni Miss M at walang awa niyang inihulog ang walang kalaban-laban na dalaga papalabas ng kanyang unit. Matapos noon ay nagpunta si Uchenna sa kanyang roommate upang sabihin ang nangyari at imbis mag-report sa pulis, ay nagmamadali si Uchenna at ang kanyang roommate na may kasama pang iba na umalis at tatakas na sana sila, ngunit napigilan sila ng mga guard sa lobby ng condominium at dinala si Uchenna sa presinto. Sa ngayon, nakadetain sa himpilan ng pulis si Uchenna at nakaharap sa kasong homicide. At ayon kay Police Colonel Angel Garcillano, ay naisampa na nila ang kaso sa City Prosecutor's Office laban kay Uchenna Christian Ezeh at dagdag pa sa kanyang kaso ay ang pagiging overstaying niya sa ating bansa. Sa verification process na sinagawa ng Muntinlupa Police, na si Uchenna ay blacklisted na sa Bureau of Immigration dahil sa kanyang pag-overstay sa Pilipinas. Sa kasalukuyan ay pilit pa din ginigiit ni Uchenna na siya ay inosente at hindi totoo ang binibintang sa kanya ng kapulisan. Para naman sa pamilya ni Miss M, hustisya para sa kanilang mahal sa buhay ang kanilang sinisigaw. Our prayers goes out to all the victims of crimes and violence. At dito na po nagtatapos ang ating storya. Sa inyong opinyon, aksidente ba ang nangyari kay Miss M o foul play? Share your comments below at kung mahilig ka sa mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Marami pong salamat at maaari niyo pong i-check ang iba naming videos. Hanggang sa muli!